Maaari mong palitan ang mga salitang ito sa kahit anong salitang gusto mo. Maaring isulat sa kahong ito ang mga salita o kaya naman ay i-paste ang sarili mong mga salita. Hello everyone and welcome back to Star Pulse. Ngayon, mayroon tayong nakakabagbag damdaming kwento tungkol sa isang mother-daughter bond na bumihag sa puso ng marami. KC Concepcion recently celebrated her 40th birthday in the most memorable way, bonding with none other than her mom, Sharon Cuneta, at beautiful beach destination. Let's dive in the details of their iconic moments between their iconic moments. Magkasama. Si KC Concepcion, who turned 40 this year, shared a sweet and heartfelt post on her social media, showing her and her mother, Sharon Cuneta, basking in the warmth of their mother-daughter bonding time during a beach vacation. Si KC, sa kanyang post, simpleng nilagyan ng caption ang larawan na may birthday moments. Malinaw na ang mga larawang ito ay nagsasalita tungkol sa kagalakan at pagmamahal na ibinabahagi nila bilang isang pamilya. Sa mga imahe, makikita natin ang pagmamahal at pagmamahal ni Sharon para sa kanyang anak na nakangiti silang dalawa ng matingkad at kitang-kitang nag-i-enjoy sa piling ng isa't isa. Napakagandang tanawin, lalo na sa dami ng kanilang pinagdaanan sa mga nakaraang taon. Now, while S didn't mention exactly where they were vacationing, fans can't help but speculate. One netizen even suggested that the mother and daughter duo might have been at the exclusive Amanpulo Resort in Palawan, place known for its pristine beaches and luxury vibes. Amanpulo man iyon o ibang beach paradise, ang talagang namumukod tangi ay ang kagalakan na naramdaman nina Sharon at KC sa muling pagsasama nila sa tahimik na setting na ito. Of course, it didn't take long for fans and fellow celebrities to notice and shower the post with love. Mabilis na nag-like at nagkomento sa larawan ang mga bituin tulad ni Vina Morales, Ryan Agoncillo, at Sherilyn Reyes-Tan na nagpapakita ng kanilang suporta sa mag-inang duo. Vina Morales, Ryan Agoncillo, ang ganda. Sherilyn Reyes-Tan, napakagandang sandali. Lagi namang nakakataba ng puso na makita ang Filipino celebrity community na nagsasama-sama at ang post na ito ay walang exception. Aside from the celebrities, Nice loyal followers also expressed their admiration for the post. One follower commented, "It is so good to see both of you smiling and enjoying the mother-daughter bonding." Ang mga ganitong komento ay nagsasalita sa malakas na koneksyon sa pagitan ng dalawa na talagang hinahangaan ng mga tagahanga. Ang isa pang fan ay nagbahagi ng isang personal na mensahe na nagsusulat, "Hello Gay. Isa ako sa iyong mga tagasunod at ipinaalala mo sa akin ang aking nag-iisang anak na kasalukuyang naninirahan sa Maryland kasama ang kanyang sariling pamilya. Pareho kayong may parehong buwan ng kaarawan. Ang iyong kaarawan ay sa Abril 7 at ang kanya ay sa Abril 13.
Naway ang susunod na paglalakbay sa paligid ng araw ay ang iyong pinakamahusay pa. It's moments like these that remind us how important family is, especially in the hectic lives of celebrities. KC and Sharon have had their fair share of challenges, but it's evident that their bond has only grown stronger over time. From early struggles to triumphs, their relationship has been testament to the resilience of love. And as KC enters her 40, it's clear that she values her time with her mother more than ever. So, there you have it, KC Concepcion's heartfelt birthday moment with her mom Sharon Cuneta. What do you think about their special bonding time? Let us know in the comments below. At kung hindi mo pa nagagawa, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more updates on your favorite stars. Rito, subukan ang iba't ibang wika at boses. Palitan ang bilis at tinis ng boses. Maaari mo ring ibahin ang IST, Speech Synthesis Markup Language, upang makontrol ang tunog ng iba't ibang seksyon ng salita. Pindutin ang IST na sa itaas upang masubukan. Sana'y masiyahan ka sa paggamit ng text-to-speech.